Papakita ko sa'yo.
Di ko lang aram kung
Oh.
Ito, grade ano pa lang ako siguro ito, grade 3. Dinodrawing-drawing ko to. Ah, papakita ko sa'yo.
Ito? Teka, teka. Parang talaga itinago, ano?
Hindi yan.
Ay, di ba yan?
Oh. Papakita ko sa'yo yung mga drawing ko. Libang-libangan ko to dati. Ay hanggang ngayon, eh tingnan mo naman, ang daming bagyo na dumating. Oh, buhay pa rin. Iyan, may bahay pa yan. Pangarap kong bahay yan. Oh.
Ito yung pangarap mong bahay.
Second floor.
Ay, oo nga, ano?
Oh.
Ang ganda.
Tingnan ko nga kung maganda.
Ah. Meron pa, ito pa.
Oo nga, ano.
Ito pa.
Oo, magkamukha baga oh.
Oh. Ah.
Galing ka pala mag-drawing, no?
Ah. Dati pa yan, grade 3 ako niyan.
pag ikaw nakaupo, drawingin ka niyan, kaya ka i-drawing.
Ang galing nga pala mag-drawing.
Eh, kaganda pala mag-drawing ni 69.
Ah.
Si ate nga niya, eh, drawing yung nakaupo.
Di, mahilig ako mag-drawing ng bahay talaga. Paplano-plano.
Ayun yung mga pangarap mong bahay. Pakita nga ako sa akin.
Pangarap ko ano?
Dinrawing mo yung bahay ko, ah.
<laughs> Pangarap ko makapunta sa Boracay. Ayan.
Ito yung sa Boracay.
Boracay.
Oo nga, ano.
Yung ilong mo.
Nasaan?
Hindi pa natatapos.
Eh.
<laughs> Buti buhay pa to, Papa. Buti hindi pa to na ano.
Tingnan ko nga kasi.
Oo nga, ano.
Ayan si 69. Yan yung mga gawa ni 69.
Mga ano na yan, mga pangit na yan.
Ito talaga nakatadhana.
Ha?
Si Laika.
Ayan oh.
<laughs>
Maraming drawing yan dyan.
Ito, si ano to?
Mayroon drawing yan dyan na nagngangarap siya na ganun mag-asawa niya.
Si Nemi.
Marami ang drawing dyan, tika. Eh, perfect pa ako palagi, no?
Ano?
Oh, perfect palagi sa school, oh. Oh. Paano mo masasabing mahina ang utak? Puro chick.
Oo nga. Oo nga, ano.
<laughs> Oh. Oh, hindi pa tapos. Pag na-stress ako, oh, hindi ko natapos. Ano to? Tingnan mo, pakita mo, may naalala ako dito. Sa makakagits na lang.
<laughs> Bastos.
<laughs> Teka, teka. Oh, yan oh.
<laughs> Yan, gawa mo din to.
Lahat.
Lahat yan sa kanya gawa yan.
Oh. <laughs> Sino to?
Marami yan.
Sino tong may team? <laughs>
Si Moana.
May
Si Moana.
<laughs> Oo nga, ano.
Oh, di ko pinagyayabang tong mga drawing ko kasi mga pangit naman ang drawing ko na yan. Pero naalala ko lang dati mga libangan ko. Ayan.
Bakit naitago ni Papa mo, ano?
Diyan, diyan. Diyan, diyan.
Yeah. Oo nga. Parang si Haring Bangis.
Ang tunay na pangalan niyan, Jan Jan Romano.
Oh. Parang si Haring Bangis.
Ah.
Saan ba nakatutok yung camera mo? Para sa akin lang yata.
Hindi.
Ah. Ah. Oh.
<laughs> Si Ruby, ng Eat Bulaga.
Ruby nang ito talaga. <laughs>
<laughs>
Parang kilala ko yan ah.
Ha?
Oo nga.
Parang taga-dam.
Ah.
Oh.
Oh. Mga naging ex ko yan, oh.
Galing wala guguhit eh.
Sa One Piece ba yan?
Hmm.
Oh, ito bahay. Di ko pa natapos. Walang pampatapos eh. Wala akong pera eh. Oh.
Ito po yung Bombay na nagtatago. Ito.
<laughs> Ay, ikaw yan.
<laughs>
Ah. Yung bahay. Oh, pangarap na bahay.
Ito maganda.
Magaling palang guguhit si 69, ano?
Ayan pa, ayan oh, yung maganda.
Ito maganda.
Simple.
Dapat pala nag-architect ka.
Architect nga talaga ang gusto ko.
Yan ang pangarap niya, architect.
Kaya nga lang naging vlogger.
Ay, kaya mo nga to. Picturean mo to, picturean mo.
Ako lang, sariling isip ko lang yan.
Okay na yan, okay na yan.
Ayan pa.